This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Mga kapatid, may mga taong hindi natin nakikitang bumalik sa simbahan. Hindi dahil nawala ang pananampalataya nila, kundi dahil minsan sila'y nasaktan, nakalimutan, o iniwang mag-isa. Pero alam ninyo ba, minsan ang simpleng katok, ang tahimik na pagdalaw ay sapat na upang muling marinig ang tinig ng Panginoon. Sa kwentong ito, samahan ninyo ako sa isang paglalakbay ng dalawang bagong miyembro, dalawang kabataang puno ng pananampalataya, at isang kapatid na matagal nang nananahimik. Ngunit sa puso ay may apoy na hindi kailanman tuluyang namatay. Ang Pagbabalik ni Brother, isang ministering story ng pag-ibig, pananampalataya at pagpapatawad. Sa isang tahimik na barangay sa gilid ng lungsod, dalawang bagong miyembro ng simbahan ng Panginoon ang itinalagang maging magkakompanion sa ministering program. Sina Brother Junel at Brother Marco ay parehong nabautismuhan lamang 2 buwan ang nakalipas. Pareho silang puno ng sigasig at pananampalataya. Ngunit hindi gaanong pamilyar sa mga gawaing pangministeryo. Isang linggo, tinawag sila ng kanilang leaders, ang kanilang Elders Quorum President, at inatasang bisitahin si Brother Ruben, isa ng matagal nang hindi aktibong miyembro ng simbahan. 15 taon na itong hindi nagsisimba. Anong sasabihin natin sa kanya? Tanong ni Junel sa kay Marco habang palabas ng simbahan. Ewan ko rin eh. Pero baka sapat na ipakita natin na may malasakit tayo sa kanya. Sagot ni Marco na may kaba sa boses. Biyernes ng hapon, naglakad ang dalawa papunta sa bahay ni Brother Ruben. Katok sila ng katok ngunit walang sumasagot. Ilang ulit nilang binisita itong tuwing Sabado ng hapon. Dala ang simpleng kakanin, mga mensahe mula sa simbahan at ang kanilang taimtim na panalangin na sana'y makausap nila ito.
Hindi nila alam, sa likod ng saradong pinto ay nandoon si Brother Ruben. Sa bawat pagbisita ng dalawa, pinapakinggan niya ang pagkatok at nagmamasid sa bintana. Nagdadalawang isip kung haharapin ang mga ito. Takot, hiya, at sakit ang pumipigil sa kanya. Ayaw niyang makita siyang mahina o baka saktan na naman ng mga salitang hindi niya inaasahan. Isang Sabado ng hapon, bago pa man makatok sina Junel at Marco, biglang bumukas ang pinto. Nakatayo roon si Brother Ruben. Medyo matamlay pero may ngiti sa labi. "Pasok kayo," mahina niyang wika. Napangiti ang dalawang ministering brothers at agad pumasok. Pinaghandaan pala ni Brother Ruben ang araw na iyon. May inihandang tinapay at juice at tila sabik makipagkwentuhan. "Ako po si Junel at ito po si Marco. Bago lang po kami sa simbahan," bungad ni Junel. "Na-assign po kami sa inyo at gusto lang naming makilala kayo, brother." Tahimik si Brother Ruben saglit bago siya tumugon. "Alam niyo ba, dati akong bishop at naging stake president din ako sa stake natin. Pero simula nang marilis ako, parang nalimutan ako ng lahat. Nagkasakit ako, nalugmok sa depresyon, at kahit isang miyembro, walang dumalaw sa akin. Nung humingi ako ng tulong sa simbahan, sabi sa akin, para lang po sa mga mahihirap ang tulong na yan. At doon ako bumitaw." Napatingin si Junel at Marco sa isa't isa. Hindi nila alam ang isasagot. Pero alam nilang hindi aksidente ang pagkakatok nila sa pinto ng taong ito. Tahimik na nagdasal si Marco sa kanyang puso. Saka nagsalita. "Brother Ruben, hindi po kami marunong magsalita ng magagandang sermon. Pero gusto po namin kayong iparamdam na mahal kayo ng Diyos. Hindi niya kayo kinalimutan. Baka po kaya kami ang na-assign sa inyo ay para sabihin yan.
Sumunod naman si Junel. Totoo po, hindi kami perpekto, pero natutunan po namin na ang ministering ay hindi lang pagbisita. Isa itong anyo ng pagmamahal at ang pagmamahal ay hindi dapat nawawala kahit tapos na ang mga tungkulin. Naantig si Brother Ruben sa unang pagkakataon, naramdaman niyang totoo ang malasakit ng dalawa. Sa mga sumunod na linggo, naging regular ang pagbisita nina Junel at Marco. Gumagawa sila ng simpleng activities, pagluluto, pagbasa ng banal na kasulatan, pakikinig sa kanyang mga kwento. Unti-unting bumalik ang sigla kay Brother Ruben. Nagsimula ulit siyang tumawa, ngumiti, at manalangin. Hindi nila minadali si Brother Ruben. Sa halip, pinuno nila ito ng pagmamahal at kumpiyansa. Isang hapon, habang naglilinis si Brother Ruben ng kanyang bakuran, nilapitan siya ni Marco. Brother, naisip ninyo po na baka bumalik sa simbahan? Napatingin siya sa langit, saka ngumiti. Baka panahon na nga. 2 taon ang lumipas. Araw ng linggo. Habang naghahanda na ang lahat para sa sacrament meeting, biglang bumukas ang pintuan ng chapel. Nakasuot ng puting polo, may ngiti sa labi at Biblia sa kamay. Si Brother Ruben ay pumasok. Tumango sa mga kapatid at naupo sa harap. Hindi makapaniwala sina Junel at Marco. Napaluha sila sa tuwa. Hindi nila kailanman inaasahan na ang kanilang tahimik na ministering ay magiging daan sa pagbabalik ng isang dating leader ng simbahan. Ang tunay na ministering ay hindi tungkol sa dalaw lang, mga kapatid, kundi sa pagmamahal na walang hinihinging kapalit. Minsan, ang simpleng presensya natin ay sapat na upang buhayin muli ang pananampalataya ng isang kapatid. Higit sa lahat, ang Diyos ay hindi sumusuko sa atin, kaya huwag din tayong sumuko sa isa't isa.